Buenas tardes, damas y caballeros. This is it sa pangungulit pangungulit ni uh, ni uh, Senator Rodante Marcoleta. Andyan na nga si uh, si Curlee Discaya sa Department of Justice para uh, ibulgar ang, ang, ang katotohanan. Sana, sana ibulgar ang katotohanan dito sa uh, flood control anomalies sa one point two billion flood control anomalies. So, kung maalala natin, si uh, in fairness, wala nang ibang uh, nangulit ng nangulit ng nangulit dito kaysa kay uh, Rodante Marcoleta. Uh, mula pa nagsi, mula pa nagbigay ng testimony ito, uh, inaway na niya si Tito Sotto sa Senate floor. I, uh, ang uh, first first uh, first day sana as speaker ni uh, ni Tito Sotto, ah, imbes naging seremonya lang, naging, naging kwan, controversial dahil nga the first day na first day nagdebate na sila <laughs> ni ni Marcoleta, ni Alan Peter Cayetano at uh, si si uh, uh, Senator Ping Lacson at si Tito Sotto nga ukol dito sa issue ng uh, pagbibigay or pag-grant ng um, ng privileges or uh, pag-grant ng uh, uh, witness protection na uh, or paglalagay ng mga Discaya under sa Witness Protection Program ng gobyerno, kung saan hindi na sila hindi na nila maiwasan yung yung uh, pagpa-file o malusutan yung pagpa-file ng kaso sa kanila kung saan makukulong sila ng uh, many life terms dahil plunder yan at uh, falsif uh, kwan, uh, uh, pa, pagnanakaw ng kwan ng pera ng bayan, ah? At uh, non-bailable pa yan. At uh, kukunin pa ng sa kanila lahat ng gobyerno, lahat ng pagnanakaw nila kasama na yung mga sasakyan nila, pati yung mga building nila, although mga pera nila, baka na-withdraw na yan. Oy, happy to see you back, Paul Vincent Lim. Where have you been? Worried na ako, sabi ko parang hindi ko na, na nakikita si Paul Vincent Lim, baka nagta-travel. Sabi niya, naki, but nakita ko pic mo with Julia B. Punta ka rin sa D O J para isiwalat mo nalalaman mo. Ha ha ha. Yan pala, yan pala, ganyan pala lumalabas itong si Paul Vincent Lim pa, kung may nakikita na picture ni Bat, ha? Kasa, sandali. Kasama si Julia Barretto. Ah, ganyan pala, pag ganyan pala, uh, present si Paul Vincent Lim. Oh. Ah, nag- nag-post lang tayo ng kwan ng uh, ng denial na kung nag uh, naghiwalay na sila ni Gerald Anderson, wala tayong kinalaman diyan, ha? Wala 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 tayong Paul Vincent, ha? Uulitin ko, wala akong kinalaman diyan, ha? Ah, sila-sila lang 'yan. Kung may uh, kung may problema sila ni uh, ni um, Gerald Anderson, sila-sila lang 'yan, ha? So sige. <laughs> Pati si pati si uh, si Gani Kasunuran na <laughs> natawa ah, sa picture natin kay uh, kay uh, uh, Julia Barretto. Pwede ba natin palakin itong picture? Di na ata, hanggang dyan na lang. Okay lang, sige lang. Okay, so as we were saying, uh, wala nang wala nang official ng gobyerno. Uh, <laughs> sabi ni Paul Vincent Lim, nandito lang ako ba, ba but, uh, pero mas gwapo ka kay Gerald Anderson. Ha ha ha. Hindi, magpatubo na ako ulit ng kwan, ng balbas kasi parang yan daw appealing sa mga chika babes. Kasi may rumored bagong bagong boyfriend si uh, si Julia, yung balbon rin na anak or apo ng uh, ni uh, former uh, Zamboanga Congresswoman uh, Maria Clara Lobregat. Ah, uh, maka, ito naman makakuan, mga Lorenzo, may-ari ng uh, mga tatlo na ata o apat na Lorenzo Tower dito sa sa Manila, kasama na dyan sa uh, sa La Salle. Tumira rin yung anak ko dyan sa Lorenzo Tower. So mucho talaga ito, mucho. Mucho talaga, bilyonaryo rin ito. Si sila yun sinasabi na na mga crony ni President Bongbong Marcos na hinawakan nila yung Coco Fed and then yung Coco Bank. Coco Bank ba yun? Basta, basta bangko. Ha? Pagkatapos napunta na sa San Miguel. Ginamit yung pera ng Coco Fed. Napunta na sa San Miguel. So tiba, tiba. Tiba, tiba. Mga Lorenzo Lobregat family na, na taga Visayas yan, pero uh, kalat-kalat na sila. Mga mga uh, kwan, uh, si uh, Maria Clara Lorenzo napunta sa Zamboanga at nakipag-asawa sa bilyonaryo rin na mga mga Lobregat, at yung mga Lorenzo rin napunta di, na dito sa Manila. O U C P B, tama, Cesar de la Cruz, U C P B. O you know, you know your history, no? You know your history, kasama pa yan sa pagnanakaw sa atin. Kaya hanggang ngayon, binabayaran pa natin yung mga pinagnakawan sa atin ni admini- ng administration ni former President uh, Ferdinand E. Marcos. Kaya yan, ang limpak-limpak na pera, yan mga Lorenzo. Pero balbon rin yung uh, apo ni ng mga, ng mga Lorenzo. So, uh, balbon rin yan. Kaya patubo tayo ulit ng balbas. So, okay. So balik dito sa balik dito sa kay uh, mga Discaya. So nakita naman natin kahapon, ah, uh, gusto na maghuramentado si si uh, Marcoleta para isaksak. Baka apat na apat na limang beses pasimple niya isinaksak yung issue pa rin ng uh, uh, W P P sa mga Discaya, kahit sinabi na ni Ping Lacson na out of uh, topic siya kasi ang issue ay uh, congressional immunity lang, pero isinaksak na naman niya. Kasi sabi ni Ping, hindi natin power yan. Hanggang power lang natin, ibigay sila ng congressional immunity. Yung power para ibigay sa, sa Justice Secretary. <laughs> O ngayon, pero may nagbunga naman yung pang pangungulit ni Marcoleta, tawag ng tawag kay Justice Secretary Remulla para iikwan, isaksak ito mga mga Discaya sa sa programa na kung saan hindi sila makasuhan, hindi hindi at hindi kukunin lahat ng mga nakaw nila. Kumbaga, ibulgar lang nila yung nalalaman nila.
Scot-free na sila, free to free to enjoy their wealth, free to not to, to spend their lives in jail, ganon, for life, ganon. Uh, pero sabi ni sabi ni Boying Remulla, hindi pwede yan. Kailangan ibalik muna ang pera. So ngayon, nandyan siya sa D O J. Uh, sabi sa ibang news report, andyan rin si Sara Discaya. Pero may, dito sa video ng A B S C B N, si si uh, Curlee Discaya lang na naka-bulletproof pa. Ah? <laughs> Okay, may bagong pangalan si Paul Vincent Lim kay Marcoleta. Marcolita daw. <laughs> Marcoleta sabi ng iba eh. So, thank you again, Paul. Ha? Thank you again sa suporta. So, yan ha. So, andyan na nga sila. Uh, ang question ay uh, ganito ang big question. Okay. Kagaya ni Ping Lacson, kagaya ni uh, Senator Sherwin Gatchalian na sinabi hindi pwede half-half yung, yung pagbibigay mo ng impormasyon. Uh, dapat buo. So, uh, yung meeting nila kay kay Justice Secretary Remulla will depend on, on at least four factors. One, are they telling the truth? Kasi parang selective yung seventeen congressmen nila. Wala doon D D S congressmen. Wala doon congressmen na kumita. Nakita naman natin ito kay Joel Villanueva, twenty twenty-three projects pa ito, yung six hundred billion. Ha? Kasa, ah, twenty twenty-three projects pa ito, yung six hundred billion na nakumpirma ni Chiz, ni Ping Lacson kahapon. Ha? May dokumento pa, six hundred million, eight projects, seventy-five million lahat, which is which is uh, impossible, impossible unless Lego ang ang uh, binibuild mo, uh, Lego toy <laughs> sa table kung saan pareho patak ang table. Okay. Uh, yan, it will depend on the on the veracity. So dito mape-pressure, mape-pressure ang mga Marcoleta na banggitin yung tunay. Siyempre, kung if I know Boying Remulla, ang target naman talaga nila nito sa unang-una nila yung yung pumatay ng impeachment, si, si Chiz Escudero, Joel Villanueva at Bong Go. So question, isasa, por, isasama na ba ni, ni, ni Discaya ang pangalan ng mga ito? Isasama ba pangalan ni ni uh, ni uh, Jinggoy Estrada? Isasama ba pangalan ni Joel Villanueva? Or isasama rin pangalan nila Imee Marcos, nila Alan Peter Cayetano, yung sumuporta kay Chiz?
Yung fifteen senator sumuporta sa kanya. Baka isasama rin pangalan ng mga ex-senator like Bong Revilla o like uh, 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 Tol Tolentino kung, na, kung tumanggap rin ng grasya si Tol Tolentino. So that is the best uh, that is the best very optimistic finding. Kasi clear by, by now siguro naintindihan na yung yung mga Discaya, lalo na yung na nag-spend uh, overnight si Curly sa sa bunker bed doon, kasakasama niya sila Bryce at saka sila Alcantara. Sa nag-spend time na sila sa Senate Hotel na katabi ay uh, ay uh, sa sa kwan sa ground floor ng Senado, katabi parking ng mga senador. So kahit papaano baka natauhan na siya. Baka i-tell all na talaga niya. Kasama na yung mga kumita rin sa Duterte administration. Kasama rin yung partner up nila sa, sa tatay ni Bong Go. Baka, baka maitawag rin uh, ang tatay ni Bong Go sa Senate hearing. Masaya yan. Ha? Si Desiderio Go, may-ari daw ng uh, C L T G, Christopher Lawrence Tesoro Go Construction. Pagkatapos ito si Bong Go, sinasabi wala siyang pakiala, wala siyang wala siyang uh, uh, wala siyang kinalaman sa operasyon nito kahit nakapangalan <laughs> sa kanya. Ito talaga mga politiko, talagang niloloko tayo. So sana, that is the optimistic, kasi pwede sabihin sa kanila ni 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 kumagaling, kumagaling gumalaw si Boying Remulla. Ay hindi, walang W P P un- unless banggitin nyo lahat. Alam na namin, i-confirm nyo na lang. Pwede rin magbigay ng lista si, si sabi ni Boying Remulla, o may lista na kami ng D B M. Kino-confirm nyo ba ito? Pwede rin ganun. May lista na kami ng D P W H. Ba't hindi kasama ito sa lista? Yan, kung, kung magaling rin gumalaw, mag-isip, at mag-negotiate si, si Remulla at hindi siya madala sa uh, hindi niya mag hindi hindi niya mada, hindi siya madala dito na according to Mon Tulfo ay bumigay diyan si Marcoleta. Di umano, according to Mon Tulfo, na naghingi daw one billion pero nagsettle sa uh, one hundred twenty million. So sana hindi rin masilaw sa two hundred to three hundred million si Boying Remulla. So isa yan. Pangalawa, syempre, pipilitan sila. O, isabihin nyo saan saan yung mga property nyo. Kunin na yun ng gobyerno kasi parang non-negotiable si Remulla dito sa issue na ito eh. And number three, yun, yun na, yung mga iba pang mga kondisyones. Pero ito ang major kondisyones. Banggitin nyo lahat, Hindi, hindi censored tulad yung ginawa ni Marcoleta, kundi tell all, sabi sa Ingles, tell all. Yan. So, ma-, marami pa tayo i-discuss. Pero i-play muna natin ito. Baka sabihin nyo, gawa-gawa lang natin ito. O, sige. Alisin ko muna yung picture namin ni Julia na gustong-gusto talaga tingnan ni, uh, ni Paul Vincent Lim. Sige, punta muna tayo. Trabaho, trabaho na, trabaho na. Ay, o yan. Mas malaki pala yung picture na gano'n. Ah. Baliktad. Oh. Oh, napapalaki pala. Oh. O yan. O, para bago ko palitan. Yan, pang showbiz naman, from showbiz. Yan. Okay? Neighbor namin sila sa Quezon City. Sa Quezon City house namin. Okay. Seryoso na. <laughs> Although itong dito interesado si Paul Vincent Lim. Okay, ito yung kwan kanina, yung uh, pagdala ni Kwan kay uh, kay Curly.
Sir, sir, sir!
Sir, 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 sir.
Sir! Yan. Nako, sir, sir.
Sir, any statement po? Sir, any statement?
Mister Discaya, may statement po. Sir, sir, sir!
Sir, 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 sir.
Sir! Yan. Nako, sir, sir.
Sir, any statement po? Sir, any statement?
Mister Discaya, may statement po. Sir, sir, sir!
Sir, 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 sir.
Sir! Yan. Nako, sir, sir.
Okay, okay na yan. Ako naman, wala naman pa ako problema ko ilagay sa witness protection. Basta lang, isauli nila sa gobyerno yung nakaw nila, kahit hindi na sila makasuhan at makulong, okay lang. Basta bumalik sila sa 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 England, may maiwan pang pera, okay lang. Baka may nag, marami, may bahay na sila doon, may nagtatago na sila pera sa U K, okay lang. Basta more than kalahati, ibalik nila sa gobyerno. Basta banggitin lang nila lahat.
Kasi mahirap rin hulihin yung mga malalaki kung walang witness naman. Alam naman natin yan. It will not stand in court kung walang witness. Lalo na nagsabi, okay, sa panahon sa sa panahon na ito, nagbigay ako ng one hundred million kay Senator ganito. Di, dito sa panahon na ito, nagbigay ako ng one hundred million. Ito, nilagay ko sa bank account o kaya ito, tinawagan ko yung staff ni Senator. Sabi ko, Senator, ando na yung pera, uh, dineliver sa, sa condo kung saan kayo nagtatago ng pera, ando na uh, tinanggap nito ng uh, kerida nyo, ganon. Or kaya S P O two nyo, S P O three, ganon. S P O, spouse number two, spouse number three. Meron baka spouse number four. Ha? O kaya kung yung senator uh, mahilig sa lalaki o senator na i-deliver ko na sa boyfriend nyo. Ganon. So, okay lang. Basta lang, kailangan rin ng witness ngayon. Hindi rin uusad ang kaso, hindi rin lalakas ang kaso kung walang, kung walang witness.
If the affidavits are truthful, genuine, authentic, complete.
Okay naman yung uh, uh, documentary evidence na meron na meron na initial si Ping, pero mas mapapalakas kung meron testimonial evidence. Ah, okay, pakinggan naman natin itong si Attorney Clavano na hinarap ang media habang nagmi-meeting sila sila Boying Remulla kay Curly Marco Mer, Curly <laughs> Curly ah, Marcoleta sana <laughs> Curly Discaya. Ah, so sige, tuloy tayo. Dito, kaya and thank you T V five for this video.
Of all, we will check if the affidavits are truthful, genuine, authentic, complete.
Klaro ba? Klaro?
So, pag uh, pumasok po dun, dun sa criteria na yon, then we can now determine the risk that they are facing, whether or not they are um, being threatened, intimidated by people that are involved in the case. So, two-step po yun. Titingnan po natin yung katotohanan, the completeness of their statements, and the veracity as well. And then we will now
So number one talaga yung katotohanan. At si also syempre kung may talagang threat ba sila. Of course naman may threat naman talaga kasi yung mga nakikip, nakipagnegosyo sa kanya, nakipagnakaw kasama sila, uh, knowing the, that sila pwede ang number one witness. Kumbaga kung sa na, na, uh, Napoles scam, sila yung Ber, uh, Ben, Benhur Luy. Naalala nyo yun? Benhur Luy, yun, yung yung kwan mismo, nis pinsan mismo o niece ni ni uh, ni Napoles ang nag-witness laban sa kanya na alam lahat. So ito rin sa kanila nanggagaling yung pera eh. Alam nila kung kaninong kaninong senator nag, nagbigay ng pera kung anong panahon, ganon, anong bangko o saan bahay, ganon. Alam pa nila yung mga address, alam nila yung mga staff, alam nila yung mga telephone number. So malaking malaking tulong yan sa korte. Okay? So klaro, medyo malayo yung uh, sa sa T V natin, pero I, I hope klaro naman yung sinasabi ni ni Clavano, no? So number one talaga, veracity. Hindi sila nagsisinungaling. Ha, tapat sila. Kasi talo na, agrabyadong gobyerno. Kung nagsisinungaling, hindi pa makukulong. Dapat kung hindi ka lang man makulong, at least sabihin mo ang totoo. Di ba? O yan.
Determine kung may risk ba talaga sila. We can expect po na yun po yung i-bring up ni Secretary Remulla. Um, sa tingin po kasi ni Secretary, um, hindi naman po pwedeng bigyan ng immunity ang isang tao kung hindi pa siya, um, kung unjustly enriched po siya. Kumbaga, in other words, um, na meron siyang nakuhang pera in a very illegal way and we are uh, allowing them to take home that money without any repercussions. At immune pa tuloy sila. We don't want that situation. It's a very awkward and um, sa tingin po namin, it is not the right uh, the way to go about things. Kaya the, the secretary is very stringent and very um, stern in his in his uh, condition and demand to return the money first before anything.
Yan. Return the money first. So two two primary two pri oy, two primary pa consideration.
Kasama natin ang ating
Una, veracity. Wala walang walang dagdag bawas. Tell the truth. Walang dadagdagan dahil nag-sign nagka itong kongresista nag-sign sa impeachment, ha? And, uh, sumuporta impeachment, ilagay sa lista. Yung mga hindi nag-sign sa impeachment, mga bata ni Duterte, hindi ilagay sa lista. So kung ang mangyayari, ang mangyayari nito, pwede kung kung gagawin niya ng mga Discaya, parang na-boomerang rin ito kay kay uh, kay Rodante Marcoleta sa sa pangungulit niya, sa pangbe-pressure niya kay Ping, kay Sotto, kay Remulla para ilagay sa Witness Protection Program. Kung kumantat talaga ito ng tuloy-tuluyan, Yung my way, hindi Marcoleta's way or Sara Duterte's way. Ha? Kung kakanta ng my way talaga si Curly, ha? Hindi Marcoleta's way. Ha? Uh, totohanin yung ikakanta niya. Eh di, baka si Marcoleta delikado, baka pwede pa niya i-confirm yung sina, sinulat ni Mon, <laughs> ni Mon, Mon, Mon Kwan, Mon Tulfo na uh, humingi si Marcoleta ng one billion sa mga Discaya, but yun, baka yun ikakanta pa. So mabumerang talaga ito si kay Marcoleta. At kung lalo na kung nabanggit yung mga Duterte senators and Duterte congressman na hindi naman imposible talaga paniwalaan na hindi sila involved kasi uh, yung leak record ng D B M sinabi na nga at hindi na nga ito dininay ni Ping na nakakuha siya uh, ni, ni Chiz Escudero na meron siya one hundred forty-two point seven billion insertion. Then nabumerang rin ito. Magagalit ang mga yan kay Marcoleta. Ikaw talaga sa sa kwan mo, sa pangungulit mo, ilagay ito sa Witness Protection Program. Yun, tuloy, ikinanta tayo lahat, kawawa tayo lahat, sabay-sabay tayo sa kulungan nito. <laughs> Ganun. So tingnan natin, tingnan natin na uh, let us pray for the best. Pwede rin ang mangyari dito, for now, for now, dahil rin sa tingin nila na uh, uh, they want to have the best of both worlds, gusto nila malagay sa W P P, at the same time, hindi nila mag-give up yung yaman nila, hindi nila dadagdagan yung peking lista, censored na lista na ibinulgar nila yung involvement ng mga kongresista lang. Pwede walang bago maibulgar at hindi at uh, hindi papayag yung mga yung mga Discaya na i-turn over yung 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 yaman nila. So pwede rin mang, wala mangyari dito sa sa usapan na ito. Pwede pinagbigyan lang ni ni Remulla. Although uh, sa tingin niya malabo. Pero okay lang, at least initial initial negotiation ito. Baka later on kung matagal-tagal na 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 nagstay si Curly Marcoleta at susu, at hindi magtagal susun, susundin rin siya ng kap, ng asawa niya si Sara, Sara Marcoleta diyan sa Hotel Senado, Hotel California sa Senado. Then baka matauhan na ito, baka bibigay na. Pero for now, pwede rin hindi muna bibigay. Siyempre, uh, negotiation yan, ma-negotiation yan. Kwan yan, ha? Uh, kwan yan, uh, uh, back and forth yan sa mga lawyer, sa mga sa D O J. In fact, uh, pati, baka pati si President Bongbong Marcos uh, may kwan pa dyan, may uh, nakonsulta rin dyan nila Boying Remulla. So tingnan natin, tingnan natin. Pero let's say for the best na ikanta na talaga niya yung My Way, yung Curly's Way, hindi Marcoleta's Way, hindi Sara Duterte's Way, ikanta na talaga niya yung mga yung mga uh, sangkot dito, and then i-turn over niya yung mga pera nila, yung mga yung yaman, big part ng yaman nila. So tingnan natin, tingnan natin. Although uh, I mean, uh, uh, sure naman by mamaya baka may may uh, may pahayag si Remulla dyan o wala kasi the negotiation is still undergoing. But let's pray for the best, okay? So yan lang muna. Yan lang muna ang uh, update natin dito sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much everyone for joining me in this vlog. A good uh, Friday to all and see you in my next vlog.